J R P o mas kilala sa tawag na Thailand Racing Product. Charot lang. Halos lahat na yata ng rider ngayon alam ang brand na J R P. Pero hanggang ngayon, hindi ko pa din alam ang meaning nito. Noong una, nag-assume ako. Kala ko Jakarta Racing Product ang meaning nito. Kaso naisip ko, sa Indonesia nga pala ang Jakarta, hindi naman sa Thailand. Anyway, isa ito sa mga sikat na sikat na brand ng mga parts and accessories ng motor ngayon. Lalong-lalo na sa mga mahilig sa Thai concept. Mula sa flat seats, engine support, swing arm, at marami pang iba. Di ko lang din sure kung totoo may clothing line na din sila at pagawaan ng bag at mga keychain sa dami ng ganitong products na nakikita ko online man o sa kalsada. Pero sa ngayon, seat cover muna nila ang pag-usapan natin. Una sa lahat, sa Shopee ko lang nabili to, kaya di ko alam kung legit ba to o fake. Pero quality naman siya nung na-deliver. Okay naman yung tahi at may libre ding sticker, so sulit na din siya sa halaga niya. Ipapakabit ko na sana to sa malapit na shop sa amin. Tapos bigla akong naisip, bakit hindi na lang ako magmagaling at ako na mismo ang magkabit ito? Para naman may may content ako, di ba? Quality. So bumili ako sa Shopee ng mumurahin gun tucker at ayun na nga, moment of truth na. Sinimulan ko munang tanggalin yung stock seat ko sa motor. Mabilis lang naman yun. Dalawang nut lang naman ang kailangan mong tanggalin, tapos tapos na. Nung natanggal ko na yung upuan, sinimulan ko ng baklasin isa-isa yung nakakabit na staple wires. Sinungkit ko lang siya gamit ang maliit na flat screw at kapag umangat na siya, eh dudukutin ko na siya gamit yung pliers. Once na natanggal ko na yung stock seat na cover, doon ko na nakita yung tinatagong milagro ng aking motor. Yung parang may bukal na naglalaman ng tubig na hindi maubos-ubos. Basang-basa ang stock seat ko. Partida ha, dalawang araw nang hindi umuulan dito sa amin. Gawa na din siguro yun ng mga lumulusot na tubig sa tahi ng stock seat at yung sa mga maliliit na butas na kinalmot na mabait na pusa ng aming kapitbahay. Pusang ina. Anyway, bago pa uminit yung ulo ko, binilad ko na din muna yung upuan ko. And after ilang years ng pagkakabilad sa initan, pinasok ko na ito at doon ako nagsimula ng aking seremonyas. Ayon sa sikat na albularyo sa amin, balutin ko daw muna ng itim na plastic na kung tawagan ay garbage bag ang aking upuan bago ko ilagay ang seat cover upang mataboy ang malas.
Once na nabalot na siya, dun ko na ipapwesto ang J R P seat cover. So ang pag-stapler nito ay parang pagsa-sign of the cross lang daw, sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Simula tayo sa taas, susunod ay sa dulo, at huli na ang mga gilid. Napakadali lang, di ba? Madali sana kung malakas ang staple gun na nabili ko. Nakatodo ng setting nito sa pinakamalakas pero parang hindi pa rin siya tumatalab ng maayos sa aking upuan. Kailangan pang pokpokin para lang tumagos. Pero may mga tumatagos din naman na kahit paano naiilan. So ayan, inuna ko yung ama. Then hinila ko, tinuto ko, pinasok ko, and boy, walang mintis. Sinasakto ko din syempre yung tahi niya para quality, di ba? So ayan, fast forward ko na. Hihilahin mo lang siya bago mo i-stapler para hindi gusot at lapat na lapat siya sa upuan. Pag nagawa mo na yung ama at anak, doon naman tayo sa Espiritu Santo. Sabi nila, kailangan hilahin mo din daw ng maigi ang bawat gilid para quality ang pagkakadikit ng seat cover sa upuan. Hindi tulad ng stock na seat cover natin, walang pang-ipit yung seat cover ng J R P kaya mahirap itong ilapat sa curved side ng stock na upuan natin.
Magkano pa palit? Seat cover? Yung plain lang, yung walang ano, walang design.